Ako nakakita siya ng 2 euro. Yung pala inaayos niya yung sapatos niya. <laughs> Doon kami galing, oh. Doon, ayun. Pretty little baby. La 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 la. La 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 la. Kalingawan lang to. Lingaw-lingaw, ay lingaw. Guys, mutaklad niya tong babaw. To, oh, taas-taas mga guys, oh. Oh, ready? 1, 2, 3. Come to Geraardsbergen. Ayan, oh. Ah, doon lang yan. <laughs> Ulan. <laughs> Ulan lang yan.
Ulan lang.
Tao tayo. <laughs> Tao tayo. Ulan lang yan. Ulan lang yan. Tao tayo. Ayan, unti-unti na yung mga dahon. Magkalalagas na yan. Nag-brown na, oh.
October na.
Oh, makakalbo na yan. Kami aakyat, oh. Akyatin namin yon mga guys. Yung bundok na yon. Ready? 1, 2, 3.
Ano po diri ang kuan course?
Yan na, akyatin na namin. Matira ang matibay. Paakyat kasi ito. Ayan. Doon kami galing, guys, oh. Yun, oh. Ah, may aso na paparating. Ang cute. Kulay itim. Ang aso.
Ano na siya nga?
Ha? Doon kami galing. Paakyat kami. Ayan. Paakyat kami hanggang doon. Tara mga guys, samahan nyo kami. Let's go! Ganda ng bulaklak. Guys, oh. Anong tawag niyan? Parang buntot ng ano. Ewan. Sabi ni ate, tingin-tingin. Kaya picture man di ay siya. Oh, ayan. 1, 2, 3, tingin. Oh. Kala ko tugabang. Murag tugabang oh sa ato. Dili man di ay. May akong tugabang na. Oh, bumalik para magpicture. Sa imong kasagingan nga usa ka buok. Ang ganda dito, guys. Ay, picturean pala ako ni ate. Oh, sige, picture pa more.
Ay, video man. <laughs> Asa na ba to ang ano?
Yan lang yung photo video. Ayan mo lang. Photo, yung photo, nasa tabi lang.
Ganda ng view, oh. And guys, share ko sa inyo ang view. Yung mga ulap. Ang ganda ng ulap. Tsaka yung tuktok ng simbahan, mga guys. Ayan, nagkulimbang na yung lingganay ng simbahan. Ilang beses na ba yon? Kung limang beses yan, alas 5. Oh, wala na. Alas 5 nga. Alas 5 na, mga guys, ng hapon. Andito kami sa ano, pasyalan. Pero malakas ang hangin, mga guys. At yung ano, oh, yung araw, nagtatago. Ayan lang, mga guys. Enjoy for watching. Bye!